Ano nga ba ang SONA at bakit ito mahalaga? Ang State of the Nation Address o SONA ay isang taunang talumpati ng Pangulo ng Pilipinas na ibinibigay sa harap ng Kongreso tuwing ika-4 na Lunes ng Hulyo. Sa SONA, inilalahad ng Pangulo ang kalagayan ng bansa, mga nagawa ng gobyerno at mga plano o batas na nais isulong sa mga susunod na buwan. Pero bakit nga ba mahalaga ang SONA? Una, pagbibigay ulat sa taong bayan. Dito sinasabi ng Pangulo kung ano na nga ba ang kalagayan ng bansa, mga kalagayang patungkol sa ekonomiya, edukasyon, kalusugan, trabaho, seguridad at iba pang aspeto na may kaugnayan sa pamumuhay ng mga Pilipino. Ito ay para sa kaalaman ng lahat at nagpapakita ng pagiging bukas at tapat ng gobyerno sa mga mamamayan. Pangalawa, pagtatakda ng mga plano at batas. Sa SONA, ipinapaalam ng Pangulo ang mga proyektong nais ipatupad ng gobyerno at mga batas na dapat unahin ng Kongreso. Ginagabayan nito ang direksyon ng pamahalaan para sa buong taon. Pangatlo, pagpapakilos sa mamamayan. Mahalaga ang SONA para malaman ng mga tao kung paano sila makakatulong at makikiisa sa mga layunin ng bansa. Dito rin binibigyang pansin ang mga problema na dapat harapin ng sambayanan. Pang-apat, pagkakaisa ng bansa. Ang SONA ay pagkakataon para pag-isahin ang gobyerno, pribadong sektor at mamamayan sa iisang layunin, ang mapabuti ang buhay ng bawat Pilipino. Sa madaling salita, ang SONA ay hindi lang basta talumpati. Ito ay mahalagang paraan ng Pangulo para ipaalam sa bayan kung nasaan na nga ba tayo ngayon, ano na nga ba ang mga nagawa na, at saan tayo patutungo bilang isang bansa.